Ano mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, dito naman tayo sa ano, sa Farm 2. Ayan, baba lang namin yung ano dito, yung pataba ni Boss Andy. Ay, doon tayo maunang magpataba. O, magpapataba tayo ng pangalawa sa ano, sa Farm 1, tapos dito, top dress. Ayan, baba lang namin ni Boss Andy yung ano dito. Boss! Ayan, baba lang natin yung apat na bulto. Na ano to, markang bulaklak 2500 pan top dress. Yung kayang mga sumasabog natin wala pa doon sa kabila. Ayan, baba muna natin. Ayan, apat na bulto yan para sa top dress. 2500 ang ano, markang bulaklak. Ayan, mga boss. Dito na tayo sa ano, sa Farm 1. Ayan, andito yung mga pataba natin sa loob. Ayan, nagano na tayo ng ano, palima-lima. Yung ano na to, bali anim na ano, anim na puti, saka apat na triple 14. Mas marami yung ano, 4600 sa kaysa sa ano, kaysa sa triple 14. Bali ano yan, 10. 10 bulto. Pang ano, pangalawang pataba. Ayan, magpapandar muna tayo ng ano, magdadagdag tayo ng tubig. Yung sa taas natin, dadagdagan natin ng tubig. O, si Boss Andy. Nag-ano ng tubig ng mainit. Para pagdating ng mga sumasabog natin, may ano na, magkakape sila. Pero may dala naman tayo merienda nilang ano, soft drinks sa tinapay. Eh talaga sa ating mga ano, ika sa mga hortilano, mas gusto pa nila ano, mas, lalo na pag magang ganyan, gusto pa yung kape kaysa sa soft drinks. O yung soft drinks lang naman yun para ano, dahil pag tanghali medyo mainit, saka mainit yung panahon. Ayun, kaya pag nagdadala tayo ng soft drinks, ano, Sprite para tanggal kabag sa sobrang init ng ano, ng panahon. Init pa ng tubig ng palay. Ayan, matagal-tagal na mga boss na hindi umaano. <laughs> Kala natin magdidire-diretso na yung ano, yung Ano, yung pag-ulan. Kaso yung ulan nung May, unang linggo. Kasi nung unang linggo ng May, last week ng April, nag-ulan na. Halos nasa isang linggo din. Eh, papandar muna tayo makina. Yan mga boss. Yan, ay pare natin sa ano, sa farm 2. Ay, farm 1, kako ba? Ayan. Hindi naman ganun kaliit. Hindi naman din ganun kataas. Tamtaman lang din. Ayan. Dadagdag tayong tubig. Ayan. Wala pa yung ano. Wala pa yung mga sumasabog natin ng pataba. Sina Kuya Eddie. Ano. Di naman ganun ka ano pa. Di pa ganun ka ano yung pataba niya. Titignan mo natin yung ano, kung saan yung walang tubig. Kung walang tubig. Baka pataba natin eh, walang tubig. Pagka ano yan, pagka pataba niyan. Pagka ano tayo, mag-i-spray tayo. Magkaka-steam borer naman iba. Ayan o. O ano lang to. Tapakan lang. Ayan, may madalang. Itong ano na to, madamot eh. Ayan o. Lumilitaw na yung saluyutan, saka trigo. Saka yung ito medyo maano, madilaw. Itong dalawang banos. May tubig naman siguro. Sa bagay, ilang araw na tayo nagpapatubig eh. Kahit na nga wala nga si Boss Andy. Kahapon dumating mga alas 9 daw ng ano, bago mo ng hali. May tubig-tubig naman pala. Pwede na to. Ayan, naninilaw na. Kulang na rin talaga sa pataba to. Ayan, may tubig naman pala din. Kahit yung ano na, taas ang dadagdagan natin ng tubig. Agad natutuyo yun eh. Dahil medyo taas. Agad natutuyo.
Yan, boss. Halo na pataba si Boss Andy. Ano yan? Tatlo, dalawa. Dalawang triple. Saka, tatlong 4600. Tapos, salang na rin siya ng tubig na mainit. Buti dito may kahoy, sa bahay wala. Kailangan din natin makakuha ng panggatong. Magtatag-ulan na. Mga tropa niya, pagkating mga kahit ano. Yan mga boss, napahalo na natin yung mga pataba. Bali, ilang putol? 2, 4, 6, 7, 12. Pang ano to? Pang 13 yung nasa bako ngayon. Eh, wala pa yung mga sumasabog. Kape muna tayo. Tapos, ito yung pinabaon ni Mrs. Sinigang na manok. Masyadong ano, ayun yung ibang sabaw. Yan, kape. Kape-kape. Hindi muna tayo. Ngayon, antabayan natin yung mga sumasabog. Yun, mga boss. Basta tayo ng kape. O, ano yung mga natin mga kalabaw? Ibabad muna natin. Hindi naman nakasilong yun.
Ay, nakalimutan pala natin paandarin yung ano doon. Yung makina. Para yung sa taas, maano din pala, matubigan. Ay, paandarin muna pala natin yung makina doon. Para mamaya may tubig pag sinabugan ng pataba. Yan, mabas. Napandar na natin yung makina. Tapos, doon! Ayun na yung pataba. <clears throat> Woo! Baka dito pumunta eh. <clears throat> Sinesenyas na natin papunta ron. Ayan, pumunta sa ano. Nakalimutan lang natin pinandar kanina to. Ayan mga boss, medyo madamo nga lang yung nasa ano na to. Bata, hindi pa namatay oh. Patitingin natin sa mga veterano kung ano magiging ano niyan. Kung pa-spray pa o hindi na. Yan lang naman oh. Pulo-pulo. Pinamumuti na yan, mutayan. Sa frontier, makakakanadaw yan. Malamig naman dito sa palay ang frontier. <clears throat> Lagyan natin ng diesel yung ano. Ay, mga sumasabog natin, parating na. Wala ko sa boss, may ilili na kayo.
Alili.
Kaya pala,
Ano?
abot ang bulada ko, makinis pala.
Meron din, ikaw naman. May tama din. <laughs>
Abot na lang. Wala sa bulada sa ano.
Oo.
Eh, sige, Pogi. Oh. Kala ko nag-abroad na to.
Eh, nakakalingon eh.
<laughs>
Ibalik yan para kaya
Oh, kape, merienda o pamangan?
Mama nga, nandila pa mangulo mataka ko na.
Boss, mangan ka ba? <laughs>
<laughs> At yatang ko na talaga na naman
Mangan ka ba? Masyado akong mabali buntok.
Akaya duwaya pa yanti.
6 na araw na lang.
Kain naman tayo.
Ba?
Yan, manganta na.
Sige. Sabay na. Di kayo may pamilya na po.
Sabay-sabay na tayo.
Nakamekapagkay, top dress.
Mag-top dress tamo ko no spray.
<laughs>
Oh, kalago na sapong yan. Kaya na yan, pataba na yan.
Pagpisti memo kami ta may luto yung ini may aki.
Meron kaya, boss.
Mana yung bunga busling to.
Bo, law mo na.
Alayang
Eh, ay tigaganakan ni.
Puta ka lang sumakay yung kahit ha, gabo na. <laughs> Kita baka top dress na.
Eh, pa pimetap na rin.
Ba, mga na kayo.
Oh, may February, sinubo.
Start na tayo magpataba. Gakot muna tayo doon sa ano, doon sa dulo.
Tapos muna tayo.
Yan. Start na pa tayong magpataba. Bali ito na yung ano, napataba. Ang ganda sa ano na yun. So ito, yung dalawa na to. May mga laman yung ano namin, mga bakod. Ito, sobra yung pataba namin doon. Tara doon sa ano, Balisuso. Balisuso. Si Boss Resi ayun, nandun sa kabila, sa dulo. Yan, mga boss, nandito na tayo sa pangalawang banos. Yan. Apat namin dito ni Kuya Pogi, Kuya Eddie, saka ni Kuya Sani. Yung dalawa nandun. Si Boss Resi, saka si Kuya Andy nandun sa kabila. Wala isang muna, Ner. Pumunta ng palayan. O tayo, nasa palayan din naman. <laughs> Ah, si Tom Tom eh. Yan, magpatay na tayo ng makina. Tapos, ayun. May anong kalating bulto. Okay na ulit. Hindi pa ito. Tapos yung napataba natin una, ayan, sinabugan naman nipis ulit. Sumobra yung kalahati. Yan, mga boss. Tapos na itong bali 3 hektarya. Tapos na nating sabugan. Ayan, merienda lang siguro tayo tapos pumunta tayo sa kabila. Para isang ano na lang yan. Isang patabain na lang yan. Top dress na yan. Ayan. Ayan lang talaga. Ayan. Ay, dumalang. Konti lang naman yan. Kaya nang dalhin yung iba niyan. Hindi na tayo naghulip. Naiiwan lang eh. Pag ano, iba yung pagka-berde pag naghulip tayo. Nakakasira lang din sa presyo. Yan. Ito tayo sa kabila. Boss. Ito tayo sa kabila.
O, drive nyo na. Pwede pa i-drive eh.
Kaya kay Manubelo.
Na?
Kaya kay Manubelo.
Pa tayo.
Aray ko.
Direct kaya patag.
<laughs> Aray ko. Tara na. Okay, ningkay, adwa.
Atras pa kayo.
Yun, mga boss. Punta tayo sa kabila. Nagbangka na lang tayo para malapit-lapit. Mga boss. Dito na tayo sa farm 2. Silin, buwan na mga sili natin. Ayan. Yung 10 tuding doon, di pa napipitas. Mga pipitas kami ngayon ni Boss Andy. Tapos ayun yung palay natin. Gatuhod. <coughs> Apat lang naman yung isasabog natin dito. Sandali lang isabog yan. Isang oras siguro. Labo ng mga sili. Oh, sarado na yung daan, ano? Oh. Iipitin pa natin yan. Ipit-ipit to. Let's go na. Yan, dalawang balik lang siguro daw yan. Sa bagay, four dress na daw yan eh. Hindi pangatlo. Pangapat na pataba na yan eh. Hey! Ayan. Start na tayo. Yun, mga boss. Top dress. Ano, mabilisan lang yan. Apat na bulto lang yan. Ay, dami ng ano. Marakalang parparo. Di na rin pala maliit yung palay natin.
Yun, mga boss. Lapit na tayo mayari. Ayan. Nakuha natin ang ano. Bali, dalawang ano, balikan lang. Medyo madamo nga lang yung pilapil natin. Bagay, sabi ni Kuya Eddie, pilapil lang naman. Yan, mga boss. Tapos na tayo magtal.
Sabi ko yung sana kanya.
Wapin sana eh. Putik si 50 lang, de hayahay.
Ano? Milyonaryo kayong kapit ng aldo.
<laughs> Kami na pa mga doli na pag yung metong aldo na, boss.
Ali, potay takapit niya ng mga aldo, paldunin.
<laughs>
Hindi niya pa napulong aldo.
Papalibuhan na. Malilit.
Nakapit na lang aldo, dyan ako lang aldo.
Ha?
Ano na mataba tayo dito?
Eh?
Maganda rin yung
Kain muna tayo bago natin sila paalisin. Kain muna tayo yan bago tayo umalis.
Pare, parang nagkatongro yun.
Oh, talagang di ko na mapipigil.
Nako, pamigkwentuhan ta.
Boss! May pagkwento tao po! Kapamirayo! Ayan, pipitas kami nga ni Boss Andy. Sili. Pipitas na rin kami nito. Para di maanong gabihin.
Madadaya tayo ng mga yun. Sila umuwi na tayo nandiyan pa.
Oo. Pipitas muna tayo. Wala na kapatid pa tayo nito kahit na dalawang bigkis lang. Andun yung kalabaw natin, hindi nakasoga.
Kaya mga tayo, pitas muna natin yung tira.
Pitas muna tayo. Boss, nakatigas ang tubig namin ni Boss Andy. Ayan. Doon ako. Tapos dito siya. Palipat na kami dito. Dito na tayo. Kalahati. Buti, di masyado mainit. Di ganang mainit yung panahon ngayon. Ay, ba. Sinabi ko lang, di mainit, uminit. Ayan, ayan yung nanapitas namin. Tignan na. Saka doon sa kabila. Nakaisang sako na siguro tayo. Ay. Nakakulang dalawang sako tayo. Laki pa. Sa may malalaki. Ano pa? Isang sako pa niyan. Kaya ano, kay Ate Nainay. Pero yan. Ang dalawang sako sana yan. Doon tayo pipitas na sa naunang napitasan. May mga ano na rin yan. Dali na muna natin. Ay, natumba na yung sako doon sa dulo.
Tayo muna natin doon sa tayo magmerienda. Ayan mga boss, yung napitas natin. Kulang dalawa. O, pipitas pa tayo ng mga isa niyan dahil kay Ate Ninay. Saka talbos, 10 kilo. 20 sili sa kanya tapos talbos. Ayan. Kapag merienda na lang tayo. Pipitas na ulit. Dito na tayo mag-umpisa ulit niya. <clears throat> Ayan mga boss. Bali, nakatatlong ano na tayo. Tatlong sako. Ayun, dalawa kay Kuya Pantin, tapos yung isa kay Ate Nainay. Ayan. Ano na muna. Layo na muna natin yung mga... Kuha muna tayo sa kati pala. Kahit dalawang bigkis lang. Tapos tawag dito. So, gano'n rin natin yung kalabaw. Mamaya lang tayo magtatalbos. Pagbalik. Yan, mga boss, binili natin dito sa ano. Nagsuga natin si Magda. Ay, malabong pa naman. Bukas na lang tayo maglilipat. O magtatalbos pa tayo. Para di tayo masyadong gabihin. Ay, nakakuha na pala tayo ng sakate. Bali, tatlong bigkis. Ay. Pauwi na tayo. Si, ano, Jenny. Jenny, Jenny. Yan, mga boss. Ay, nanapitas natin ng talbos. Nasa, ano siguro yan, 10 kilo. Tapos, tatlong sakong sili. Ayan, kakape lang tayo. Magpapauwi na rin kami ni Boss Andy. Ay. Boss. Nakasakay na natin sa ano yung mga sili. Ano yung sili natin. Siguro malalaglag. Ayan. Ayan. Uwi na muna tayo. Siguro malalaglag yan.